Magandang araw sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang apat na uri ng tula. Kumbaga ito yung pinaka-uri talaga ng tula. Maraming mga uri pero under niya siya dito sa apat na ito. Okay? Uunahin natin. Ang una ay tinatawag nating Una ay tinatawag nating liriko. Pangalawa ay tinatawag nating tulang pasalaysay. Pangatlo ay tinatawag nating tulang padula. At pang-apat ay tinatawag nating tulang patnigan. So, yung apat na yan yung pinaka apat na uri ng tula. At magbibigay din tayo ng halimbawa sa uri ng tula na yan. Unahin natin sa liriko. Ang liriko o tulang liriko ay tinatawag din siyang tulang pandamdamin. Unang impormasyon, ang tulang ito ay nagtataglay ng mga karanasan, guni-guni, kaisipan at mga pangarap tungkol sa pag-ibig, ligaya, lungkot, hinanakit at iba pang emosyon. Yan yung una, kaya tinawag siyang pandamdamin. Pangalawa, karaniwan itong maikli at payak at itinatampok dito ng mga makata ang kanilang sariling damdamin. Nakatuon siya sa emosyon. Ang halimbawa nito ay ang oda, elehiya, at soneto. Yan yung mga halimbawa niyan. Ngayon ay dadako tayo sa ikalawang uri ng tula, tulang pasalaysay. Ito ay naglalahad ng makulay at mga mahahalagang tagpo sa buhay sa anyong patula, sa tulad ng pag-ibig at pagkabigo, tagumpay na mula sa kahirapan. Noon, ay yung kanina, liriko, mayroon din siyang pag-ibig. Subalit, pag sinabi nating pasalaysay, ibig sabihin naratibo, no? Ibig sabihin mayroong kwento, may tagpuan. Okay? Bilang dagdag, inilalahad din dito ang katapangan at kagitingan ng mga bayani sa pakikidigma. Yan yung, kumbaga, may kwento ang tulang ito. So ito yung mga halimbawa, epiko, awit, at kurido. Okay, yan ay mga halimbawa ng pasalaysay. Pangatlong uri ng tula ay ang dula, tulang padula. Pag sinabi nating dula sa Ingles, yan ay play. Entablado, ibig sabihin tinatanghal siya sa entablado o stage. Ibig sabihin, una, ito ay isang tula na isinasagawa ng padula na itinatanghal sa isang entablado.
Pangalawa, ang usapan dito ng mga tauhan ay paraang patula. Ibig sabihin, nagkakaroon ng drama sa entablado kapag sila ay nagsasalita ay sa paraang patula pa rin. Okay, yan yung kaibahan niya. Halimbawa, moro-moro, komedya, tibag, panunulu- panunuluyan, at sarswela. Okay? At panghuli tayo ay ang patnigan. Ano nga ba ang tulang patnigan? Ang tulang sagutan na itinatanghal ng mga nagtutunggaling makata, ngunit hindi sa paraang padula, kundi sa tagisan ng mga katwiran at tagisan ng mga talino sa paraang patula. Pasensya. Talino sa paraang patula. Ibig sabihin, nagkakaroon ng kuba para siyang uh, may mayroong ibabatong tanong, pahusayan sa pagsagot, or pwede rin pagkakaroon ng debate. Pero ang pagsagot ay sa paraang patula. Yan ay ang tulang patnigan. Halimbawa, karagatan, duplo, balagtasan, at batutian. Yan ay ang apat na uri ng tula. Sana ay marami kayong nakuha sa araling ito.